Hello guys! Welcome back to my channel. It's me, Mherl Estany Vlog. So, ayan guys, samahan niyo ako ngayon mag-zumba para meron pang tayong pang-premiere. Hindi pa ako marunong sumayaw, guys. Ano lang to, exercise. Binidyo ko na rin para may pang content tayo. Ayan, ang at usong-usong tugtog ngayon. So, ayan. Sorry guys, sana po ay magustuhan niyo kahit papaano. Ayan, panoorin niyo po, samahan niyo po ako. Salamat! God bless!
DJ Ken G Marte Remix.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang hating gabi. At kung ako naman ang mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sana all. Sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung
1, 2, 3, let's go!
One, two, three, let's go! One, two, three, let's go!
DJ Cat G Carter Remix.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang hating gabi. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sana all. Sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung rompe. 1, 2, 3, let's go!
如果你係想處理荷爾蒙斑嘅話，嚟緊呢一個視頻你一定要聽晒佢。荷爾蒙斑本身唔係一個容易處理嘅皮膚問題，相信受荷爾蒙斑困擾嘅你都一定做過。
Guys, maraming maraming salamat. Sana po ay nag-enjoy kayo kahit kalparehas na kaliwa ang aking paa. Mayroon pa pong isa. Sana ay nandyan pa kayo. Para lang pagpawisan tayo dyan. Samahan niyo ako guys. Sumayaw-sayaw din kayo dyan kahit konti para lumabas din ang inyong mga pawis. Ayan, dahil lang araw na tayo hindi nagpapawis. Kaya todo na to. Let's go! Thank you so much.
DJ Cat G Carter Remix.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang hating gabi. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sana all. Sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung 1, 2, 3, let's go! One, two, three, let's go! One, two, three, let's go!
DJ Cat G Carter Remix.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng bombero. Bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami, hanggang hating gabi. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, Sana all. Sisira kami. Sisira kami. Hanggang mahuli yung One, two, three, let's go! One, two, three, let's go! One, two, three, let's go!
如果你係想處理荷爾蒙斑嘅話，嚟緊呢一個視頻你一定要聽晒佢。荷爾蒙斑本身唔係一個容易處理嘅皮膚問題，相信受荷爾蒙斑困擾嘅你都一定做過好多次。